Ang krisis pwedeng maging oportunidad. Katulad ng isang ama sa Toledo City sa Cebu na may leukemia ang anak. Imbes na magmukmok, gumawa siya ng paraan sa pamamagitan ng mga blackboard o pisara. Isa ang pisara o blackboard sa mga nauna nating pinagpraktisang sumulat. Sa pamamagitan nito, ipinakita rin ng isang ama na kayang-kaya niyang madugtungan ang buhay ng pinakamamahal niyang anak. Walang pagsidla ng kaligayahan ng mag-asawang Lilibeth at Jucril nung malusog na isinilang ang panganay nilang anak na si Julil. 2 taon na ang nakararaan.
Every month talaga ako nagpapaprenatal. Okay naman ang ano niya, ang kalagayan niya. Tapos pagpanganak ko rin, nag-board screening din siya, okay naman. Hindi namin akalain na magkakasakit siya ng ganito.
Sabay pang minalas si Jucril. Natanggal siya sa kanyang pinagtatrabahuhan. Para meron silang maipantustos sa kanilang mga pangangailangan, nagbenta pa sila ng mga gamit sa bahay. Nagpundar ng negosyong pisonet. Sinamahan din ni Jucril ang kanyang kaibigang si Alan sa pagpintura ng mga pisara sa mga eskwelahan. Pero ang lahat ng ito, hindi pa rin daw sumapat para sa mga gamot ni Julil. Hanggang isang araw, naisipan ni Alan na gawan niya ito ng pisara o blackboard para merong paglibangan. Doon na nagkaideya si Jucril na gumawa ng iba pang mga pisara na maibebenta niya ng 250 pesos bawat isa.
Wala na magpapintura ba? So, sige, uwi na tayo. Tapos umuwi kami doon sa ano. Ay, sabi niya, gagawa tayo ng blackboard kay Julil. Pagkagabi noon, naisip ko ba kung gawa tayo ng marami para lang ibenta na lang.
At ang kanyang kikitain, ipantutustos sa chemotherapy ng kanyang anak. Nagsimula lang si Jucril sa iisang plywood na nakagawa ng 8 pisara. Hanggang naisipan niyang i-post sa Facebook ang simple niyang hangarin na sa pamamagitan ng pisara, mabuhay pa ang kanyang anak. Doon na nabuo ang proyektong chalkboard para kay Julil.
Hindi ko nakala na marami pala yung order ban. Marami na yung sa papunta na yung merong taga Dumaguete, yung Bohol, yung Cebu.
Kung pagmamasdan si Julil, hindi mo iisiping malubha ang kondisyon ng bata. Makulit ito at masayahin. Pero dahil sa kanyang kalagayan, doble ingat ang kanyang mga magulang.
Yun, gusto niya yun, makipagtago-taguan, ganun.
Kami-kami na lang nakikipag-ano sa kanya.
Yeah.
Kunwari, naglalaro na lang kami na maglaro kami ng takbuhan.
Talagang
Minsan, pinapanood namin ng cartoons. Kaso lang, madali siyang magsawa eh.
madali niya.
Gusto niya talaga yung sa labas ng bahay. Eh, hindi nga pwede siyang makipag-ano laro sa mga bata doon. Kasi madali siya pahawaan. Madali nga siya magsipon. Yun nga ang maliit ko, nasipon. Eh, palagi namin kano, nasipon na rin siya. Tapos, uubuhin na naman kaagad.
Bagong panganak si Lilibeth sa pangalawa niyang anak na sumunod kay Julil. Hirap man sa mga gawain si Jucril, sinasamahan niya si Julil sa tuwing ito'y nagpapakemotherapy.
Sobrang sakit nga eh. Kung mapigilan. Eh, ano pa lang yun eh. CBC pa lang. Lalo na yung ano ba, yung sa IT, doon sa likod, eh, daan yung karayom. Tsaka, yung bone marrow, laki yung ito, dito idaan sa, hindi ko mapigilan yung sarili ko. Iyak, mahirap. Bata-bata pa.
Kada linggo, 8,000 pesos ang nagagastos nila kada session nito.
Meron ding time na ano, sinisisi ko yung si God kasi sobrang unfair niya eh. Wala akong kasalanan sa kanya eh. Ganun yung tanong na ako ng tanong sa sarili ko. Bakit niya ako ginanito? Wala naman akong nagawang pero niwala din ako na magagaling din itong anak ko. Malapasan ito problema ito.
Hindi naman dumating sa akin na time na ganun sinisisi ko. Kasi ano naman, hindi naman natin hawak ang buhay natin eh. Pero hindi ko talaga sa ngayon, hindi ko talaga kaya pantanggapin kung ano ang maging hatol niya kay Julil. Pero at least lahat ginagawa namin hanggang anong makakaya namin.
Problema kami sa pera. Panggamot ito, mahal-mahal ng pakimo yung mga gamot niya. Lagi kami mag-aaway. Kailangan na, sabi ko, ipa-adapt na natin si Julil. Sabi ko, wag, kahit anong mangyari, bintal yung bahay.
Pero dahil nakikita raw ni na Jucril Na nilalabanan ng kanilang anak ang leukemia kaysa sumuko, sila man lumalakas ang loob para lumaban. Lalo pa ngayong meron silang bagong sandata, mga hamak na pisara.
Gagawin ko ang lahat para sa kanya. Sana po matulungan niyo kami sa sitwasyon namin.
Isa sa mga umorder ng Julil's Chalkboard, si Alma mula sa Cebu City.
Nabasa ko po kasi yung sa Facebook post po ni Kuya na humihingi po siya ng tulong para kay Baby Julil, sa anak niya po na may sakit po.
At siya man, may malalim na dahilan kung bakit niya ito tinangkilik. Ang nag-iisang kapatid daw kasi ni Alma, katulad ni Julil, meron ding sakit sa dugo na hemophilia.
Naawa po ako kasi ganun din po yung sa kapatid ko. Nung time na nangangailangan po kami, halos iniisa-isa na lang po namin yung mga kakilala namin na tumulong din po sa amin kasi yung sakit din po niya, hemophilia. Buti na lang din po, tinulungan po kami ng HAPI, yung Hemophilia Association. At to give back, nakarelate po ako kay Kuya. So, hindi pa ako nagdalawang isip na mag-order po ng chalkboard.
Problema nga lang dahil nag-iisa lang si Jucril sa proyektong ito. Ang mga order para sa pisara, katulad ng kay Alma at sa iba pa, hindi niya gaanong naaasikaso, lalo pa ang delivery nito. Dahil dito, inimbitahan namin ang ilang mga kawani ng pamahalaan ng Toledo City at mga residente mula sa iba't ibang barangay para sa isang bayanihan. Ang kanilang misyon, makagawa ng 100 pisara. Ang mga kaibigan ni Jucril na sina Alan at si Cesar, itinuro muna sa mga volunteer kung paano gawin ang chalkboard o pisara.
Mao ni ang atong buhaton, bali ang pagbuhat gid ani kani siya frame, no, frame by assignment ba. Haron dita magkaguliyang, haron makuha ginato atong tuyog tumong nga maabot ni ang atong 100 ka pieces.
Hindi alam ni na Jucril at Julil ang proyektong ito. Kaya nung nabasa nila ang aming mensahe, nasorpresa sila at naluha.
Hanggang naging emosyonal na ang lahat.
Gagalingan si Julil. Di ba gagaling yung baby, no?
Sobrang tuwa ko. Nabuhayan ulit yung pag-asa sa paggamot si Julil. Salamat po sa inyo lahat. Una po sa Panginoon. Salamat. Salamat din sa nagdo-donate, sa bumibili ng chalkboard. Salamat po. Kayo po ang nagbigay lakas ng sa amin. Lalo na po kasi Julil. Salamat po.
Maya-maya, inumpisahan na ang paggawa ng 100 blackboards. May mga naglagari, may mga nagmartilyo para mabuo ang frame. Nagliha, nagpintura, at nag-imprenta ng mga letra at numero. At para sa finishing touches, ikinabit na ang mga frame. Matapos magawa ang 100 mga pisara, handa na ang mga itong i-deliver. Si Jucril pa mismo ang maghahatid ng pisara kay Alma para personal ding magpasalamat.
Hello.
Hello po.
Jukrel, ma'am.
Opo.
<laughs> Dala Julil chalkboard.
Yata ko sa nakaubay.
<laughs> Oh, orto kasukli ano?
Oh, ayaw na lang, diha na lang, diha na.
Ha?
Oo, tabang na na ko.
Salamat.
Tabang na na ko.
Bakit mo?
God bless jud kayo nga ma-okay si Julil. Uy, naguol jud ba ko? Naluoy ko ba?
Ako ng laki yung tulong sa gamot ni Julil. Salamat po, ma'am.
Samantala, aabutin ng humigit kumulang 3 taon ang chemotherapy ng bata. Kaya para mas mabantayan ito at magtuloy-tuloy ang kanyang gamutan, nilapit namin sila sa Eduardo Aboitiz Cancer Center.
Hindi pala ako nabayaan ng Diyos. Nadinig din yung mga panalangin ko. Lord, natutuwa ko na meron natutulong na foundation.
Kung pwede lang sanang mabura na parang chalk sa pisara ang mga sakit. Gayunman ang pagmamahal ng mga magulang sa anak, kung isusulat sa lalim at lawak, siguradong hindi sasapat ang kahit ilan daan pang mga pisara.